Illegal pa rin ang marijuana sa maraming bansa gaya ng Pilipinas. Pero dahil sa mga pag-aaral na nagsasabing nakakagamot ito, isang panukala na ang inihain sa Kongreso para gawing legal ang paggamit ng marijuana bilang gamot. May report si J P Soriano.
Usap-usapan ngayon sa social media ang isang kontrobersyal na video di umano ng English-Irish pop boy band na One Direction. Sa video, makikita ang dalawang miyembro ng grupo na sina Zayn Malik at Louis Tomlinson na tila humihit-hit ng marijuana. Sa maraming bansa, iligal ang cannabis na mas kilalang marijuana. Pero sa mahigit dalawampung estado sa Amerika, kabilang ang California, Colorado, Florida, Minnesota at Washington, ginawa ng legal ang paggamit ng marijuana bilang gamot sa mga sakit. Batay kasi sa ilang pag-aaral, nakakagamot o di kaya'y nakatutulong daw ang marijuana sa mga sakit gaya ng cancer, multiple sclerosis at H I V AIDS. Ang isang setenta anyos na babaeng taga-Benguet, naniniwalang dahil sa marijuana, gumaling siya sa maraming sakit gaya ng diabetes.
Kasi nakagagamot yan sa amin eh. Hindi na kami nangailangan mga mga tableta kasi sa amin sa probinsya, hindi uso yung tableta. Kaya pa, pa ano ako doon, ensayo ako, nga hindi pwede bawalin yun dahil gamot yan eh.
Kaya naman dito sa Pilipinas, inihain na sa Kongreso ang panukalang naglalayong gawing legal ang marijuana bilang gamot. Pero meron ng agad tumututol dito.
Hindi ko rin maisip kung paano ko babantayan yung plantation. Siguradong magkakaroon ng diversion dyan eh. So ang gagawin natin with our limited resources, baka ang gagawin natin dyan, pag pinayagan natin, magbabantay pa kami ngayon sa mga plantation, sa mga bundok. Eh, mukhang hindi namin kakayanin. Physically, no? Because of uh, lack of resources.
Generally, most of the components of marijuana masama sa tao at masama epekto sa tao.
Gayunman, bukas pa rin daw ang senador na mapag-aralan ang bisa ng component ng marijuana na sinasabing nakakagaling ng mga sakit.
Hindi marijuana nakakagamot. May component doon sa marijuana na pwede daw makagamot. So yung component na yun, ang patunayan muna natin na nakakagamot. At yun ang pwede mong illegalize. Yung component, hindi marijuana per se.
J P Soriano, G M A News.